Layat ramdam ang kahirapan magbabago pa kayo.
Ay kuya, survey lang ako, survey.
Ha?
Kamusta ba pasada mo?
Napakahirap na po ng biyahe ngayon.
Talaga? Bakit naman po?
Mahirap na nga kumuha ng pasahero. Pinapahirap pa lalo ng gobyerno ang ano, ang patakaran sa kalsada, kita mo. Yung traffic ngayon, oh, kita mo. Lagi na lang traffic dito.
Kaya nga eh.
Hindi na wala-wala ang traffic yan, lalo dyan dito sa may junction. Nagtataka nga ako eh, bakit hindi mawala-wala traffic yan? Kahit ating gabi, napaka-traffic yan. Subukan nyo dumaan dyan ng ating gabi. Mga alauna pasado, alas 12.
Oo.
Napaka ano na po dyan. Napakahaba pa rin ng traffic, lalo pagka nanggagaling kayo sa Santa Lucia. Hindi na wala-wala ang traffic.
Pansin ko nga rin yun, kuya eh. Eh, malapit na yung botohan ngayon. Ano sa tingin mo?
Ha?
Malapit na naman ang botohan. Ano sa tingin mo, may pagbabago kaya or sino ba ang iaano mo?
Sana may umupo na matino. Kasi umpisa pa lang ng ano, umpisa pa lang ng kampanya nila, nakikita mo may dayaan agad eh.
Ganon?
Paano ko nasabi?
Oo, paano mo nasabi ko yan?
Sabihin mo, baka sabihin mo, nag-iimbento lang ako. Alam mo bang may ano, alam mo bang may patakaran ng paglalagay ng tarpaulin?
Oh, ano patakaran?
Ayun o, tignan mo. Eh, tignan mo, billboard na yan oh.
O yan nga eh.
Kita mo, billboard na yan oh. Ayan oh, tignan mo.
Oo nga. Si ano,
Oh, billboard na yan. Ito, dito ka tumingin oh. Ayun oh. Oh, billboard na yan eh.
laki no?
Alam mo, may patakaran na kung gaano lang kalaki ang ilalagay na tarpaulin. Diyan pa lang, umpisa ng pandaraya yan.
Eh bakit?
Kaya hindi ako nagtitiwala sa mga ano na yan. Diyan pa lang, hindi sila sumusunod sa patakaran ng Comelec.
Ang laki no?
Kaya napaka ano ng buhay natin, napakahirap.
Eh sa,
Tapos mga makikita mo pag oras na ng mga eleksyon, hahanapin ka ng mga yan kahit kasulok-sulukan ng iskinita, mabahong lugar, pinapasok nila. Pero pagdating ng nakaupo na yan, hindi mo na mahagilap. Ikaw na magmamakaawa sa kanila para matulungan ka.
pero boboto ka pa rin, kuya.
Ha?
Boboto ka pa rin.
Kailangan natin bumoto eh para kahit paano magano tayo ng pagbabago. Sana nga may umupo na matino. Hindi yung ano.
Kaya, eh sino sa tingin mo?
Ano pwede mo dyan? Dito na lang. Operator ha. Okay.
Eh sino naman sa tingin mo, kuya, yung sa tingin mo na mas okay na muna sa atin?
Ako wala pa akong mapisil eh. Pero alam ko may titindig na bagong manunungkulan dito sa Rizal. Yun ang inaabangan ko, di ko pa alam eh.
Talaga? As, di ko,
Bagong manunungkulan dito sa Rizal. Wait lang ate ha, bibili lang po ako ng ano. Pinabibili sa akin nanay ko ha.
okay. Okay, salamat.
Saglit lang.